Ang eksena ay lumipat sa city center ng Rongxiang Garden. Sa puntong iyon, nakayanan na ng grupong nakasama ni Jiang ang biglaang pag-atake ng mga zombie. Dahan-daang nagbigay ng direksyon si Mister Lee. Dumiretso ka lang hanggang sa susunod na kanto, tapos nandoon na ang pupuntahan mo. Ingat ka, maraming tagwan ang mga zombie sa paligid ng complex. Mabait pa itong nagpaalala, pagkatapos mong makita ang mga kasama mo, pumunta ka sa Rongxiang Garden. Nasa ikawalong palapag kami, dumaan ka sa side entrance, huwag sa main. Ngumiti si Jiang, at bahagyang kumaway. Nagets ko, salamat. Pag-alis niya, napatitig si Mister Song kay Mister Lee, susundan ba natin siya para tulungan? Umiling si Mister Lee, hindi natin alam ang sitwasyon doon. Kung bigla tayong makasalubong ng grupo ng zombie, para na tayong lumakad sa sariling kamatayan. Nag-aalala si Mister Song, ibig sabihin mag-isa siyang pumapasok sa panganib. Ngunit nakapikit lang si Mister Lee, nagkunwaring walang naririnig, saka dahan-daang umiling na may panghihinayang, sinabi ko na ang dapat kong sabihin. Sayang lang, ang lakas niya, pero baka sa huli, ganun din ang kahihinatnan. Lumipat ang eksena sa gusali kung saan nakatira si Zhang Shengjie. Maraming zombie roon, bata, matanda, malaki, maliit, pero wala silang mahanap na tao kaya paikot-ikot lang silang pakalat-kalat, puno ng dugo at laman loob. Sa sandaling iyon, maririnig ang iritadong tinig ni Yang Tao, Buizat. Nawalan ako ng signal, wala nang ang silbi ang cellphone ko. Nakasandal siya sa pader, nakakunot ang noo at halatang pagod. Hindi ko alam paano na si Zhang Shengjie, siguro sobrang nag-e-enjoy na yung mga yun ngayon. Samantala, ang lalaking nakaputing polo, palinggalinga at halatang balisa, biglang sumabog ng inis, "Buwizat, sawa na ako. Kanina pa ako naiinis, ngayong gabi, ibubuhos ko lahat to. Kung hindi, hindi ako makakatulog." Nakatayo ang grupo ng mga tauhan ni Yang Tao sa labas ng kwarto kung saan naroon ang batang lalaki at ang kanyang ina. Isa sa mga lalaking nakaitim ang nagsalita, "Ye, umalis si Zhang Shengjie mag-isa. Baka patay na siya sa daan." Napaisip si Yang Tao, at tila sang-ayon. Nakahilig sa pader, pagod ang mukha pero matalim ang tingin. As long as ako ang may kontrol, sisiguraduhin kong hindi siya makakatakas. Isa pa sa kanila ang napabuntong hininga. Sa mundong to, hindi mo alam kung kailan ka mamamatay. Mas mabuting magpakasaya muna, para walang pagsisihan. Maya-maya'y may isa pang lalaki na nagsalita, sa loob ng silid, malinaw na naririnig ng bata at ng kanyang ina ang bawat salitang binibitawan nila. Lahat ng masasakit at malupit na sinabi ay para sa kanila, at ang sakit na dala ng pakikinig dito ay hindi nila matanggap.
Alam nilang may mas masahol pang mangyayari kaya mahigpit silang nagyakap, nanginginig, at tahimik na umiyak sa kawalan ng pag-asa. Samantala, ang pinuno ng grupo, ang boss nila, nakatayo sa may bintana, naka-cross arms habang sumasang-ayon sa kanyang mga tauhan. Sige na, pero mag-ingat kayo. Huwag niyong hayaang mamatay sila agad. Exactly, boss. Sabay cheer ng mga tauhan. Boss, ikaw ba mismo ang gagawa nito? Tanong ng isa. Tumingin ang leader, at umungol lang ng sagot. Bago pa siya makapagsalita, may isa pang tauhan na mabilis na sumingit. Kung hindi ikaw, ikaw ang huli sa pila. Biglang napansin ng leader na may kakaibang nangyayari sa labas ng bintana. Nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat, ang mga zombie na kanina'y gumagala ay nagkalat na sa lupa, puro sugat, duguan, at bali-bali ang katawan, para bang nilapa ng isang halimaw. Nang marinig ang ingay sa labas, binuksan ng leader ang pinto at lumabas. Galit ang ekspresyon habang tumingin sa paligid, saka sinilip ang hagdan. May naisip siya sandali at bulong niya. Mga reinforcement ba ito? Ngunit bigla siyang natigilan. Nanlaki ang kanyang mga mata, namutla, at sa isang iglap isang liwanag ang mabilis na dumaan sa hangin. Isang hiwa ang lumitaw sa kanyang leeg, at bumulwak ang dugo. Hindi pa siya nakareact nang mahulog ang kanyang ulo, gumulong sa sahig, at naiwan ang katawan niyang nakatayo, nanginginig, at ang mga mata ay puno pa rin ng hindi makapaniwalang takot. Samantala, sa silid ng mag-ina, parehong nakasalampak sa sahig ang mag-ina, mahigpit na magkayakap. Nanginginig ang asawa ni Zhang Shengjie habang niyakap ang bata, at sumigaw sa mga goons at kay Yang Tao, lumayas kayo. Lahat kayo, lumabas kayo. Isang lalaki na nakaputing polo ang lumapit. Habang inaalis ang kanyang sinturon na may nakakalokong ngisi, sabi niya, tama na ang pagpapanggap. Sa tingin niyo ba maloloko niyo kami? Hinila ng isa ang bata sa kwelyo, palabas. Nagmamakaawa ang sigaw ng ina, anong balak niyo? Bitawan niyo ang anak ko. Ngunit bago pa siya matapos magsalita, malakas siyang sinampal ng isa. Nabaluktot ang maganda niyang mukha, at sa sobrang lakas ng pagkakahatak, ibinagsak ang bata sa pinto. Aray! Iyak ng bata. Nanginginig at walang magawa ang ina, habang ang isang maruming lalaki ay ngumisi at nagsabi, ang target namin ay ikaw. Sa kabila ng sakit, matapang na bumangon ang bata at malakas na sumigaw, lalaban ako. Hindi ko kayo uurungan. Ngunit maliit ang kanyang katawan, at walang laban. Sinipa siya palabas ng pintuan, gumulong sa sahig, at bang! Isinara ng mga goons ang pinto. Sa pagkadismaya, sumigaw siya. Mga demonyo kayo, bitawan niyo ang mama ko. Hindi kayo patatawarin ng tatay ko. Kasabay nito, sa labas mismo ng pintuan, bumagsak ang katawan ng pinuno nilang pugot ang ulo.
Nabigla ang bata napatingin, at nakita ang bangkay nitong malamig, at baluktot ang mukha sa gulat. Mula sa dilim, may lumitaw na anino. Nagliliwanag ang mga mata at nagsalita. Hoy, bata! Nanlaki ang mga mata ng bata at napasigaw, sino ka? At dumating ang bida, si Jiang. Lumabas siya sa liwanag, naglalakad papasok na kalmado at matikas. Tatay mo si Zhang Shengjie, tama ba? Tanong niya. Kinakabahan at nanginginig ang bata, napaupo at nauutol, oo, oo siya nga. Sa loob ng maliit na kwarto, nakasalampak sa gitna ng sahig ang asawa ni Zhang Shengjie, pilit tinatakpan ang mga punit sa kanyang damit, nakatungo, at luha ang tahimik. Biglang sumugod si Yang Tao, walang pakundangan, at malakas siyang sinampal. Buisit, natatakot ka bang marinig ng anak mo? Sigaw, kundi hindi ako matutuwa. Pero dahil ayaw niyang masaktan ng anak, tiniis niya ang sakit at hindi naglabas ng tinig. Lalong naging bastos ang lalaking nakaputi habang hinahaplos ang ulo ng babae. Kung ayaw mong sumigaw, ako ang mauuna. Habang patuloy na umiiyak ang babae, biglang sumabog ang pintuan. Nagulat ang lalaking nakaasol sa likod at akala niya ang bata ang bumangga. Malakas ang batang ito, nabasag ang pinto. Pero bago pa siya matapos, muling dumaan ang liwanag. Pugot ang ulo ng lider, at sunod ay ang lalaking nakaasol. Tumulo ang dugo, at bago pa siya makareact, bumagsak ang katawan niya sa sahig. Nanlamig ang tatlong natira, nakatulala sa gulat. Inis na inis si Yang Tao. Bakit kayo natigilan? Pero bago pa siya makapagsalita ulit, mabilis na kumilos si Jiang. Dinakma niya ang noo ni Yang Tao at buong lakas na itinulak pabalik. Bang! Tumama ito sa kabinet, at agad na bumula ang dugo sa bibig niya. Napakabilis ng pangyayari. Ang isa pang tauhan, takot na takot, napaupo habang nag-aayos ng pantalon, pautol na nagtanong, si, sino ka? Hindi na nagsalita si Jiang. Isang malakas na sipa sa mukha ang binigay niya, idiniin pa ang sapatos sa mukha ng tao. Samantala, sa base ni Jiang, hawak ni Yiming ang baril at itinutok mismo sa kanyang mga kasamahan. Galit na galit si Shengbo, pero wala siyang nagawa kundi sumunod. Lumapit siya kay Shanshan at bumulong, sumunod ka muna, pumunta sa kwarto na sinabi niya. Nag-aalangan si Shanshan, pero si Jiang, delikado, dapat unahin natin ang kaligtasan. Sagot ni Shengbo, may baril siya. Sumunod na lang muna, ako na ang bahala. Ngumisi si Yiming na puno ng puot. Wala nang diskusyon. Kung hindi ako kikilos ngayon, hindi ako magkakaroon ng autoridad. Tinutok niya ang baril sa mukha ni Shengbo, at malupit na ngumisi. Unahin ka na, matandang gago. Lolo, sigaw ni Shanshan. Nagpumiglas si Zhang Qi, galit na galit. Tama na, Lu Yiming. Ngunit biglang may malakas na ingay mula sa medical room kung saan nakakulong si Zombie Chen Chong.
Lahat ay napatingin. Anong ingay yun? Tanong ni Yingying, nakakunot ang noo. Nabuksan ang lock ng pinto, para bang may humawak mula sa loob. Laking gulat nila nang bumukas ang pinto, at lumabas si Chen Chong, isang zombie. Pero nakakapagtaka, may susi sa kandado. Anong, siya ba ang nagbukas? Bulalas ng isa. Imposible, baliw na zombie yan, hindi marunong gumamit ng susi. Sigaw ng isa pa. Mabagsik na naglakad si Chen Chong papunta kay Yingying. Ang mukha nito, galit na galit, at parang may bahagyang bumabalik na katinuan. Natakot si Yingying, namutla, at sabay tinutok ang baril. Punyeta ka, zombie ka na, pero marunong ka pang gumamit ng susi. Hindi kita pwedeng hayaang mabuhay. Pinutok niya ang baril, click, pero walang bala. Natulala si Yingying, hawak-hawak ang baril, nauutol. Aanong, bakit, bakit walang bala? Sa isang iglap, umatake si Zombie Chen Chong. Napasigaw si Yingying, nanginginig, naliligo sa pawis, imposible, paano nangyayari to? Ngunit ang kanyang miserableng wakas ay dumating, sa mismong kamay ng dati niyang kaibigan mula sa Mechanic Squad. Nilapa siya ng walang awa. Duguan, pira-piraso, at tumalsik ang dugo sa lahat ng dako. Si Chen Chong, parang isang halimaw na wala ng kaluluwa, patuloy na pinupunit ang katawan niya. Matagal itong tumagal bago siya tuluyang tumigil. Pagkatapos, nakatayo pa rin si Zombie Chen Chong, umuungol, at hinayla ang wasak na katawan ni Yingying sa sahig. Ang tiyan ni Yingying ay gute-gute, parang kinain ng isang mabangis na hayop. Natulala ang buong grupo, walang masabi. Nanlaki ang mga mata ni Sheng Bo, nanginginig habang bulong niya. Anong, anong nangyari? Maingat na sinabi ni Zhang Qi, kanina, parang kalmado pa siya. Sa puntong iyon, humarap si Chen Chong. Huminga siya ng malalim, duguan pa ang kanyang mukha, at nagsimulang lumapit sa kanila. Namutla ang mga mukha ni na Sheng Bo at ng iba pa. Mabilis na tinakpan ni Sheng Bo ang ilong dahil sa matinding amoy ng dugo. Pagdating niya sa pinto, hinugot ni Chen Chong ang susi mula sa lock, at itinapon ito. Tumama ito sa harap ni na Sheng Bo at Zhang Qi. Napatitig silang pareho sa susi. Si Chen Chong naman, tahimik lang na bumalik sa infirmary, at isinara ng malakas ang pinto mula sa loob. Dahil sa di inaasahang ginawa ni Chen Chong, apat silang natulala, sina Sheng Bo, Shanshan, ang matabang lalaki, at si Zhang Qi. Hindi sila makapaniwala na nakilala ni Chen Chong kung sino ang mabuti at masama, at hindi niya sinaktan kahit isa sa kanila. Balik sa bahay ni Zhang Shengjie. Matagumpay na nakapasok si Jiang sa silid ng bata at ng kanyang ina. Nakagapos sina Yang Tao at ang lalaking nakaputing polo, nakasalampak sa sulok. Nakatayo si Jiang, nakatingin sa mag-ina na magkayakap, kabado at takot.
Tumingin siya sa bata at malamig na tinawag, "Bata, lumapit ka." Nag-angat ng ulo ang bata, halatang naguguluhan. Ang asawa ni Zhang Shengjie, nagdurusa at pagod, tumingin kay Jiang na may pag-aalinlangan at nagsabi, "Bakit tinatawag mo ang anak ko?" Kalma lang si Jiang, malamig at banayad ang tono. "Lumapit ka." Nararamdaman ng bata na hindi masamang tao si Jiang. Kaya dahan-dahan siyang bumangon, lumabas mula sa yakap ng ina, at sabing, "Mom, ayos lang ako." Bagamat nag-aalala, wala nang nagawa ang ina. Doon ay iniabot ni Jiang ang isang kutsilyo sa bata. "Kunin mo to." Napatitig ang bata sa kutsilyo, malalaki ang mga mata. Pagkatapos, iniabot ni Jiang ang kamay niya papunta kina Yang Tao at ang nakaputing lalaki. "Patayin mo sila." Nanginig sa takot ang dalawang lalaki. Pakiusap, huwag, huwag niyo kaming patayin, sigaw nila. Nagpanik ang asawa ni Zhang Shengjie at nakiusap, "Sir, maawa ka. Bata pa ang anak ko." Pero malamig pa ring tumingin si Jiang sa bata. Mula ngayon, hindi na magiging pareho ang lahat. Bata, ikaw na lang ang makakapag-protekta sa nanay mo. Huminga ka ng malalim, at durugan mo ang mga halimaw na nanakit sa kanya. Nakatitig sa kutsilyo, nagsimulang alalahanin ng bata ang mga ginawa ng dalawang lalaki sa kanyang ama at ina. Unti-unti, nagbago ang kanyang ekspresyon, mula sa takot patungo sa matinding determinasyon. Lumiwanag ang kanyang mga mata, puno ng galit at tapang. Mahigpit niyang hinawakan ang kutsilyo, at habang umaagos ang luha, sumugod siya. Kasunod nito, tumalsik ang dugo sa lahat ng dako. Maririnig ang mga sigaw ng paghihirap mula kina Yang Tao at ang kanyang kasabwat. Nakahandusay na sila ngayon sa sahig, lumulubog sa sariling dugo. At sa harap nila nakatayo ang bata, hawak-hawak pa rin ang kutsilyo, ngayon ay nababalutan ng ketchup. Nakita ito ng kanyang ina, at natulala sa takot at pagkabigla. "Aanak ko," bulong niya, halos hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Sa sandaling iyon, tumingin ang bata kay Jiang, punong-puno ng lungkot ang mga mata, at nagtanong, "Uncle, pinatay ba nila si Papa?" Naging seryoso ang mukha ni Jiang. Sandali siyang yumuko, saka tumingin muli at matatag na sumagot. "Oo." Nang marinig iyon, ibinato ng bata ang kutsilyong nahulog sa sahig, at agad na niyakap ang kanyang ina. Malakas siyang umiyak, "Ma, Mama." Nang marinig ang balita, hindi na nakapigil ang luha ng asawa ni Zhang Shengjie. Napakagat siya sa labi, puno ng dalamhati. Ngunit sa kabila nito, natapos ang misyon, nailigtas ni Jiang ang pamilya ni Zhang Shengjie.
Nang mag-ikot na si Jiang palayo, agad siyang pinigilan ng ina. Sir, pakiusap, isama mo ang anak ko. Handang-handa akong magbayad ng kahit anong halaga. Ngunit mabilis na tumutol ang bata. Huwag, mama, hindi ako sasama. Kailangan kong protektahan ka. Napatingin si Jiang sa mag-ina. Sa awa, nagsalita siya, pareho kayong sasama sa akin. Nangako ako kay Zhang Shengjie na paprotektahan ko kayong dalawa. Kaya't pinangunahan niya silang dalawa palabas ng gusali. Bawat isa ay may hawak na armas, handang ipagtanggol ang sarili. Sa paligid, nagkalat ang mga bangkay at ilang zombies na tinamba. Nagulat ang bata at napabulong habang nakatingin kay Jiang, grabe, kaya niyang patayin ang ganito karaming zombie. Tinitigan niya si Jiang ng may paghanga, kumikislap ang mga mata na parang nakatingin sa isang bayani. Ngunit malamig lang ang sagot ni Jiang. Imbes na magsalita pa, itinaas niya ang kamay, senyales na tumigil. Sandali, may kakaibang ingay malapit, tumahimik siya, pinakiramdaman ang paligid, at biglang nagtanong sa asawa ni Zhang Shengjie, Sister-in-law, alam mo ba kung nasaan ang Building eight ng Rongxiang Garden? Mariing hinawakan ng babae ang kanyang espada at mabilis na sumagot, ah, Building eight. Nandyan sa direksyon na tinitingnan mo. Bakit?